Dessert ba yan? Ulam.
Timer, Kati Dilina.
Pagkain. Bagay?
Kuya Hens! Natatanggal.
Gamit?
Lahat lang po ng nandito, di ba?
Sinusuot? Microphone, cellphone?
Hula pa, hula pa!
Lechon? Kaldereta? Kain?
Ay, ayan! Nalaglag na!
Ano ba yun?
Mag-ano ka ng ano, para masasagot.
Oh, kulang pa yung ano mo. Bigay ka pa ng ano, category. Magbigay ka pa.
Oo.
Basta dito lang siya.
Kasi,
Dito lang, dito lang, dito lang.
oh, kulang yung category mo. Hindi siya
Lamesa.
Magbigay ka pa ng category para ano.
Gamit, bagay, damit, sombrero, gamit sa kusina, pagkain.
Additional 500 pag nakahulaan.
Ay! Ay! Galingan mo, ma! Magalingan mo! Galingan mo, ma! Ah, galingan mo! Galingan mo, ma! Ay!
Kailangan correct answer.
Galingan mo!
Hula, sige. Huwag mo muna hawakan.
Sige, ano pa? Hula pa! Hula!
Si Sir Nano. Happy birthday kay Sir Nano.
Correct answer ang nasa bibig mo.
Pwe!
Andyan na lahat yung answer. Nabanggit na niya. Sige, correct.
Yung sorpresa na ano kaya?
Kulang lang yung sagot mo.
Ang sorpresa kay Sir Nano na.
Wala na.